Kadalasan, ang mga kababaihan ay itinuturing na taga-suporta lamang sa mga gawain ng kanilang asawa. Ngunit kay Manang Juaning, itinuturing niyang pantay lamang ang lalaki at babae pagdating sa pamamahala sa kabuhayan ng pamilya. Si Ginang Juana B. Gitiring ay isang dakilang may bahay ni Ginoong Irineo Gitiring. Siya ay hindi pangkaraniwang magsasaka lamang, kundi isang magsasakang negosyante.
Ako si Juana Gitering, isang magsasaka ng Agugudan, Peñablanca, Cagayan. Magsasaka ng palay, mais, gulay, mani at mga hayop. Sa aming sakahan, kompleto na ang makikita dito. Ito ang aming nakagisnan, pinagkakitaan, kaya napamahal na sa amin ang pagsasaka. Ang aking asawa ay magsasaka ng mais. Sa katunayan, isa siyang outstanding corn farmer noong araw at namana na rin ang isang kong anak ang magiging magsasakang negosyante sa larangan naman ng paghahayupan.
Noong bagong mag-asawa pa lamang sina Manang Juaning at Mang Deyong, pagtatanim ng gulay sa likod bahay ang nakagawian ni Manang Juaning upang makatulong sa asawa sa paghahanap buhay.
Dinadala ko ito sa palengke bilang pagtustos sa aming pang-araw-araw na pangailangan. Dito na rin kami nagsimula magpundar ng aking asawa. Nakabili kami ng ilang lupain.
Sa nabiling palayan sa mismong barangay nila sa Agugaddan, dito na nasimulang natuto sa pamamahala ng sakahan bilang isang negosyo si Manang Juaning. Ginawa niyang rice-based integrated farm ang kanilang sakahang nabili dahil naniniwala siya na mas malaki ang kita dito.
Sa gitna nito ay ang kanilang bahay. Mistulang munting paraiso ang kanyang sakahan. Sari-saring mga pananim ang makikita sa paligid. Ang bawat sulok nito ay hindi nasasayang.
Makikita ninyo sa aming sakahan ang sari-saring gulay at punong kahoy tulad ng saging, dragon fruit at iba pang punong kahoy bilang integrasyon sa aming palayan. Nag-aalaga din kami ng manok at baboy bilang dagdag pagkikitaan. Meron din kaming palaisdaan sa tabi mismo ng aming palayan. Ang mga ito ang pinagkakaabalahan namin habang hinihintay ang anihan.
Ang pamamahala ni Manang Juaning sa kanyang sakahan, kombinasyon ng synthetic at natural na mga sangkap ang ginagamit sa kanyang pananim at alagang hayop.
Sa pagkain baboy, gumagamit kami ng kombinasyon ng commercial feeds at natural na sangkap. May alaga kong vermi, kaya dito ko na ilalagay ang lahat ng mga nabubulok na bagay na nakukuha ko sa aming sakahan at ang mga pinagbabatan sa kusina. Ito na rin namin kinukuha ang mga organikong pataba na ginagamit namin sa sakahan.
Hindi madali para kay Manang Juaning ang mga pinagdaanan bago umunlad ang pagsasaka. Ang husay sa pamamahala ng sakahan ay unti-unti niyang natutunan sa pamamagitan ng patuloy na pagsali sa mga pagsasanay. Sa katunayan, siya ay isang mag-aaral ng Enhanced Climate Smart Farmers Field School, isang component ng Philippine Climate Change Adaptation Project. Ang kanyang sakahan ang napiling learning site ng proyekto na kung saan pinatayuan ito ng maliit na silid-aralan upang makumpleto ang pagiging learning site ng kanilang klase.
Si Juaning ay matagal ko na naging cooperator sa mga techno-demo na mga ginagawa sa kanilang barangay. Katulad ng IPM noong araw, ang Palay Check System at aktibo rin siya sa pagsali ng mga farmers class, technical briefing, school on the air at iba pang pagsanay na ginawa sa agrikultura. Naibahagi rin niya ang kanyang kaalaman at karanasan sa mga kapwa niya magsasaka. Nagkaroon siya ng social responsibility sa barangay dahil mula na naipatayo ang learning site sa kanyang lugar ay dito na rin nagpupunta ang ilang magsasaka upang magkaroon din ng kaalaman. Lalong-lalo na ang pamamahala ng Rice-Based Integrated Farm.
Ang learning site na ito ay hindi na lamang ginagamit ng kanyang grupo sa PhilCap, kundi kahit ibang ahensya kagaya ng NIA at asosasyon ng mga magsasaka ay dito na rin ginaganap ang kanilang pagpupulong. Masasabi ko na seryoso si Juaning sa pagtanggap ng mga teknolohiya na naituturo sa kanya dahil talagang makikita ang implementasyon sa kanyang mga natutunan. Ang pamamahala niya ng Rice-Based Integrated Farming System ay masasabi natin isang adaptation strategy sa climate change.
Ang sakahan ni Manang Juaning ay naging lugar pasyalan ng mga naglalakbay-aral ng mga magsasaka at mga agricultural extension workers. Kamakailan lamang ay naging bisita ni Manang Juaning ang mga magsasaka at agricultural extension workers ng Rehiyon 6, kung saan ang kaparehong proyekto ay sinasagawa din. Bumisita sila sa lugar upang masaksihan ang mga nagawa niyang pagpapaunlad sa kanyang sakahan, ganoon na rin kung paano naisagawa ang proyektong PhilCap. Isang karangalan din kay Manang Juaning na binisita ng Center Director ng ATI-RTC 2 ang kanyang sakahan.
Natutuwa ako at pinasyalan ni Direktor Renato Magigad ang aming sakahan. Ito ay nagbukas sa akin ng mas maraming oportunidad upang mapalawig ko pa ang aking mga kaalaman sa pamamagitan ng mga suportang teknikal na maaring ibahagi sa akin.
Sapagkat kinakikitaan ng pagiging aktibo sa larangan ng pagsasaka, si Manang Juaning ay dalawang beses nang nanalo bilang Provincial Gawad Saka ng Rice-Based Integrated Farming System noong 2012 at nitong 2014, at siya ang entry ng probinsya sa Regional Gawad Saka nitong 2014. Ang kanyang asawa naman ay naging Provincial Outstanding Corn Farmer rin noong 2002 to 2003 at 2004 to 2005 at first runner-up sa Regional Gawad Saka noong 2005. Maliban sa pagiging cooperator ng PhilCap, silang mag-asawa ay cooperator sa mga techno-demo na isinasagawa ng Department of Agriculture, ATI at ng Local Government Unit ng Peña Blanca. Marami pa silang awards at recognition na natanggap mula sa iba't ibang ahensya katulad ng pagiging model home at winner ng best recipe ng Golden Kuhol. Sa pagiging magsasaka, napag-aral nila ang kanilang apat na anak na ngayon ay may kani-kanyang trabaho. Sa edad na 58, si Manang Juaning ay maaari na sanang mamahinga at mag-empleyo na lamang ng trabahador sa kanilang 6.5 ektaryang sakahan at 2.5 ektaryang pastulan ng kanilang mga hayop. Ngunit ayon sa kanya, ang pagiging magsasaka ang kanyang buhay, ang kanyang kaligayahan at ang kanyang inspirasyon.